What's up guys? Punta tayo sa Palmy.
Dito yung si Maui, nag dito yung si Maui.
Ah, dyan.
Dito banda dito ang banda.
Ah,
Sa, sa lugar na yun.
pasyal muna ang mangyan at talagang ano, nabuboryo na kami sa bahay namin. Shout out kay Boss sa Tennis. Shout out pang YouTube natin. Wala na rin upload sa YouTube eh. Tapos na ho ang summer, autumn na sa amin. At magbabago na rin ang oras simula bukas. Dati ay limang,
Four hours na lang ngayon.
dati ay anim, limang oras, magiging four hours na lang ang lamang namin sa Pilipinas. Kasi mas lamang na ang uh, gabi. Mahaba na ang gabi. So, ewan ko ba't ganun nag-adjust, di namin alam. Ganun talaga dito. Sa Canada, ganun, ganun din. Yan guys, oh. Oh, mga bagong gupit, ang mga tupa. Galing summer eh. Bagong gupit ang mga tupa. Ba, may isang buwan din din nakagala-gala. Yan na guys.
Gala ko sila gala pa eh.
Ito guys, may Pilipino kainan. Mamasyal muna tayo guys. Park na tayo dito.
Magulang na yun. May pira, kaya pa pira ko sa'yo? Oo.
Ito, mura lang oh.
Ako na muna, pista mo ngayon sa ano, Talisayin. Laban daw ni Kiki.
Kain muna tayo dito guys. Culinaria, Palmerston North. Tayo na magbangos guys. Bangos tayo guys. Dito naman kami sa Rainbow. Rainbow, Rainbow. Tara. Ay mamimili ng sardinas. Tayo guys. Ay, nako. Tayong tinapay, nako. Yes.
Tos na naman.
Ha?
Tos na naman.
Oo nga eh. Harvey Norman. Dito tayo guys. May mabibiling